Nanganak na ng baby girl ang singer-actress na si Angeline Quinto, ang pangalawang anak niya sa non-showbiz husband na si Nonrev Daquina. Inilabas ng talent management agency na Creative Den ang isang black and white na larawan ni Angeline at ng kanyang bagong panganak sa isang ospital sa Taguig. Ang larawan ng mag-asawa, ang kanilang unang anak na si Silvio at ang bagong panganak na karga ni Angeline ay ipinost sa Instagram account ni Silvio, na minamanage ng kanyang mga magulang. "I finally met you. Baby Azina Sylvia," mababasa sa caption ng post, na nagpapatunay sa pangalan ng baby girl. Ni-repost ng singer ang mga larawan na may nakasulat na, "We're officially a family of four." Tulad ni Silvio, ipinangalan si Sylvia sa yumaong adoptive mother ni Angeline na pumanaw noong 2020. Ibinunyag ni Angeline na sila ni Nonrev ay naghihintay ng isang sanggol na babae noong May, sa pamamagitan ng isang TikTok video kasunod ng makeup trend ng Asoka gamit ang kanyang promotional 2011 single, Piliin Mo ang Pilipinas. Winelcome mag-asawa si Silvio noong April 2022 at opisyal na ikinasal sa isang seremonya sa simbahan makalipas ang 2 taon, na dinaluhan ng mga tulad ni Vice Ganda, Erik Santos at Sarah Geronimo.